Sumailalim na sa isang open, fair, transparent, and credible hair follicle drug test ang lahat.
No. No. Why should I do that?
Papayag ba kayo na ang presidente ninyo ay takot na takot sa hair follicle test?
Iwas pusoy si Pangulong Bongbong Marcos sa naging hamon ni dating Executive Secretary Atty Vic Rodriguez. Natugunan nito ang panawagan ng publiko at sumailalim na sa isang hair follicle drug test upang matapos at matuldukan na umano ang mga alegasyon ng paggamit nito ng iligal na droga. Matatandaang sa isang senatorial debate, sinabi ni Senatorial Aspirant Atty Vic Rodriguez na dapat gawing mandatory sa lahat ng opisyal ng pamahalaan ang isang open at transparent and credible hair follicle test, kabilang na ang Pangulo na si Bongbong Marcos. Binanggit din ng dating Executive Secretary ang constitutional principle na public office is a public trust, na mariin namang tinanggihan ni President Bongbong Marcos. Sa isang ambush interview, sinabi ng Pangulo na bakit daw niya gagawin ang magpa-test, gayong wala itong kinalaman sa public trust at public service. Kinuwestiyon pa ng Pangulo si Atty Vic Rodriguez kung bakit ito nagtrabaho sa kanya kung talagang naniniwala siyang gumagamit ito ng ipinagbabawal na gamot.
Payag ba kayo na ang presidente ninyo ay takot na takot sa hair follicle test? Kung ako yan, pinagbibintangan niyo ako na ako nagdudugo, hilahin ko kayong lahat. Sabay-sabay tayong magpulburon test. Tinanong si Bangag Jr. na kung mag-undergo daw ba siya ng hair follicle pulburon test. Actually, kahit hindi na siya mag-undergo eh. Kitang-kita mo naman yung uwi at yung video na sumisinghot siya kasi authenticated naman talaga ang video na yon dito sa Amerika na si Marcos Jr. ay adik. Actually, sinend ko na yan. <laughs> Baka nga pinagpipiesta na yan sa White House. <laughs> Di ba? Okay, ganito kasi yan. July of 2024, pina-viral natin yan ng bonggang-bongga. Millions of viewers. Dahil sinasabi ni Attorney Vic Rodriguez last year pa na dapat magpa-undergo na siya sa pulburon o hair follicle test. Ang sagot niya, napikon na pikon kasi authenticated na yan. Sabi ko nga sa inyo, ay tinakot ako ng mga ng July na makikipag-ugnayan sa Amerika para daw ako ay panagutin. Ako ang kanilang mortal enemy. Kaya naman gusto akong ipagurgor. Anyway, sabi ng adiktos na presidente, no, why should I do that? Sabi niya, what is he saying? Public trust, public office? Public office has nothing to do with the follicle test. Bilang Isang bangag na presidente o isang presidente, meron siyang moral obligation para pagkatiwalaan siya ng tao dahil inilabas ko na ang video na sumisinghot siya. Kaya dapat ipakita niya sa taong bayan na malinis ang kanyang system, na kung saan ay hindi na siya nagdudurog. Pero bakit ayaw niya? Alam niyo na. Dahil bagong eleksyon, di ba? Questionable pa nga yung result ng kanyang St. Luke's pulburon test na kung saan ay 2 minutes mahigit lang. Ang sabi ni Bangag, wala daw koneksyon ang pag-undergo ng pulburon test. O, sabi pa nga, ito pa sabi niya, wala namang koneksyon. Yung sinasabi niya, referring to Atty Vic, he has always had that weakness when he was still working for me. If you believe in what he was saying, why did he work for me? Wow! Weak na ngayon si Atty Vic Rodriguez matapos kang saluin sa lahat ng mga kabobohan mo. Kaya nga isinulat ni Atty Vic Rodriguez ang librong ito dahil nandito lahat ang mga kahayupan ng asawa mo, ng pamilya mo, ng mga kasabwat mo. Now, mga kababayan, anong sinasabi ni Bangag na walang koneksyon ito at weak si Atty Vic Rodriguez? Sinasabi lang sa'yo ni Atty Vic Rodriguez number 56 sa balota para Senador 2025 ay para matigil na ang mga sinasabi ko, ang pagpapalabas ko ng video at ng mga sinasabi na to na ikaw ay addictus benedictus, mag-undergo ka sa hair follicle. Wala namang sinabi sa'yo si Atty Vic na, oo, nakita ko na siya ay sumisinghot. Tinanong ko yan, marami nagtanong sa kanya. Okay, wala siyang sinabi na nakita niya ng dalawang mata niya na ikaw ay nagdudurog. Tapos ngayon, anong sasabihin niya? Pikon? Guilty? Hindi ka naman sinabihan na nagsisinghot ka eh. May mga nagagalit nga kay Atty Vic na imposible na sinasabi na hindi nakita ni Atty Vic Rodriguez na sumisinghot siya. Kasi hindi mo naman barkada si Vic sa iyong pagsisinghot. Ang nagsabi at buhay na patotoo na hanggang ngayon ayaw mong sagutin, andyan ang aking palanggingging na si Cathy Binag na buhay na witness at inalok pa ni Liza Tanas si Cathy Binag ng polvoron.
Alam mo ninyo, may isang aral ako na natutunan sa aking ninuno. At ibahagi ko lang ho, dahil marami ho nakikinig at nanonood ho mga kabataan din pala sa akin. Ang dami ko ho nakaharap na sinasabi sila followers ko din. Alam mo ninyo, yung isang bagay na mahalagang natutunan ko, sabi po ng aking ninuno, When you lose money, you do not lose anything. Walang nawala sa'yo kung nawalan ka ng pera. When you lose your health, you lose something. Siyempre, kalusugan po yan eh. But when you lose your character, you lose everything. Yan po ang mahalaga. Higit pong mahalaga ang pagkatao dapat nating lahat kesa sa kung magkano tumataginting na kwartang ninakaw naman at nanakawin sa ating mga Pilipino. Usaping droga ay hindi bangayan ng dalawang nagbabanggaang pamilya sa politika. Ito ay tunay na nangyayari at nagaganap sa ating bansa. Kaya ako ay naninindigan na dapat sumailalim ang lahat ng opisyal ng pamahalaan at simulan natin sa tanggapan ng Pangulo para matapos na ang istoryang ito sapagkat ito'y interes ng lahat ng Pilipino. Sumailalim na sa isang open, fair, transparent, and credible hair follicle drug test ang lahat.
Citing the constitutional principle that public office is a public trust. What do you say to this, Mr. President?
No. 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 Why should I do that?
You don't see
What is saying, public trust, public office, public has nothing to do with the follicle test, please. There's no, wala namang koneksyon yung sinasabi niya. He's always had that weakness every time when he was still working for me. If you believe in what he was saying, why did he work for me?
Mr. President, you're ready po to.